Hello guys, welcome back sa atong YouTube channel. So karon guys, after one month, mag-update ta sa atong unit kung kumusta na ba ang atong unit. Naa bay issue or wala. Pero ah uh, uh, ta magsugod guys, uh, naay nagpa-shoutout sa ato. So shoutout muna tayo. So shoutout sa iyo Boss John Rick Mapuno from Jinsan. Shoutout sa iyo boss, and thank you for watching my YouTube channel. So ayun guys, tapos na tayo mag shoutout. So karon ang atong unit, uh, gidala nato siya sa diri sa naay sapa. Uh, ato na siyang uh, washingan guys. So diri nato siya washingan kay abunda man ang tubig. So diri um kung mangutana mo kung naa ba siya issue, so sa sulod sa usa ka bulan na akong paggamit, so walay issue. Kung about sa iyang gasolina guys, uh, dili sad siya dili sad siya kusog mo kaon og gasolina. Um, tama-tama lang yung uh, ang iyang gasolina sa iyang uh, uh, C C. Kumbaga, kaya ang atong unit one fifty C C. So sa economy mode na pagkuha nako sa gas consumption nila guys, naman atong video, proven man ang atong video kay full tank method man na. So sa fifty, sixty to seventy-nine ang atong speed, ni konsumo lang siya sa forty-two kilometers na iyang gidagan, ni konsumo lang siya og zero point eight liter. So umabot ng forty-two kilometer ang gidagan. So okay na siya guys. Sa one fifty c c niya, okay na na siya. Tipid na na siya kaayo. Pero economy mode lang ang atong gigamit ha. Pag mulampas na ta din ha, siguro ang pinakataas na daganon pag moabot na ta sa eighty to ninety to one hundred pataas siguro, ah, sa tansya lang nako ha, mga naara ni sa thirty-five to thirty-seven kilometer siguro ang iyang daganon sa isa ka litro. So nakadepende pod sa uh, user or sa driver kung unsay iyang style sa pag-drive sa unit. So uh, mga ka EASYRIDE one fifty P user, labi na sa nakauna na or nag one year na sa paggamit ani, uh, please comment mo sa baba kung unsay experience ninyo sa inyong uh, inyuhang unit aron pod kaming uh, para nako na na awahi pa, one month old pa ang akong unit, um, mo-adapt gyapon mo-adapt mi sa imong uh, inyuhang uh, advice or sa mga issue para makabalo mi daan kung unsa may possible na mga issue ani nga unit. So so far Ang atong unit sa one month nako na paggamit, walay bisan isa nga issue. So about sa iyang digital panel, uh, walay problema. Sige naman ni mabasa sa ulan, so dili man masudlan iyang digital panel. So walay leak. Unya ang iyang mga switches, uh, okay man, wala say problema. So walay issue. Og sa iyang gas tank, so dili sad masudlan og tubig ang iyang uh, gas tank. Dili pareha sa one fifty N sa una na ang issue ang gas tank masudlan og tubig. So wala. So ang ang iya lang ani nga uh, naay issue gamay ang iyang part sa manubila. Naay mulagutok kung makaigo ta og lubak. Either sa bull race ni or sa telescopic ba, pero uh, smooth man iyang, iyang telescopic. So siguro naa ni sa iyang bull race, basin luag lang. So naaman say nag-advise na um, hugtan lang daw ang bull race aron wa mawala ang lagutok. So tama naman si sir. So thank you sir sa imong advice. So so nato ning uh, pahugtan ning uh, try na to hugtan ng uh, manubela. Basin luag lang ang iyang bull race. So about na about pud sa iyahang mags, uh, walay problema ang iyang mags. Uh, pila na ni ka beses na nakaagi og uh, lubak og ang atong speed naka-speed ta, ta og eighty pataas. So far wala namang uh, crack ang mags. Uh, akong gina-check ang ang mags aron kung uh, magka-issue man ang mags, so masulod na pa siya sa warranty. So so far ang atong mags, uh, made in Thailand ang nakabutang sa atong mags. So siguro lig-on pod ang ang atohang mags, dili pareha sa one fifty Q. Kay na may na, na may mga nauna na user sa uh, EASYRIDE one fifty P uh, dito dapita sa Cebu, kay sa Cebu man ni nag-una og release ang EASYRIDE one fifty P. So ang mga version one na una na labas na uh, one fifty P, so wala may issue about sa ilahang mags. So naa po ko'y gisubaybayan na sa ka YouTuber, uh, black ang iyahang uh, color sa iyang unit. So wala may issue ang iyang unit, one year na niyang gigamit. So yun guys. So uh, thankful tayo dahil ang unit na one fifty P uh, wala siya uh, mga issue. So kung naa man ganing issue siguro basin na uh, mga minor issue. So ang about pud sa iyang engine specs, ang makina ni EASYRIDE one fifty P, so may hatak na. So naa na siya ay arangkada. Hindi hindi siya pareha, uh, dili siya pareha sa one fifty N guys na dragging kayo ang one fifty N. So mao tong uh, kusog mo uh, kusog mo konsumo og gasolina ang ang EASYRIDE one fifty N tong una nga mga version. Unya ang atong um, ang atong size sa atong ligid uh, fourteen, ang iyang mags fourteen. So ayos kaayo kay fourteen ang size. So lahi sila sukod sa one fifty Q. So ang one fifty Q, uh, medyo daghan issue ang one fifty, one fifty Q F I. Uh, ambot na ka sa carb, pero ang carb type nila murag issue gyapon ang mags. Uh, dali gyud mag-crack ang mags sa uh, one fifty Q. Uh, pero ang atong unit na EASYRIDE one fifty P, so far goods na goods yung ating unit. So mga kapwa ka EASYRIDE one fifty, one fifty P, so pa-comment naman dyan kung ano ang experience nyo sa inyong motor. Uh, aron na ma ma-share pod ninyo ang inyong experience diya kung unsa may uh, inyong experience about sa inyong unit. Kung naa ba mo'y na-encounter na issue or wala. Kay ang ako ang unit so far wala may wala may issue sulod sa usa ka bulan. Uh, ang iyang makina uh, pino kay andar, so walay lagitik sa makina. Uh, hilom lang kayo ang iyang andar. O, ang atong unit di ay uh, carb type lang ni siya. Uh, dili ni siya F I. So dili ni siya fuel inject, injected ang atong unit. So kumbaga daghan uh, daghan mekaniko makabalo mo uh, kulikot ani kaya ang atong unit uh, bilong pa man siya sa carb type. So ang ka ang kuan lang ani, ang iyang iyang headlight L E D lights na. So ang iyang stock medyo kusog na, puti na ang color sa iyang siga pag sa gabi. So uh, landag, landag na ang iyang uh, headlight guys. So pwede na dili na butangan pag uh, mini driving light kini nga unit kay ang iyang stock headlight kusog na kayo sa gabi. O ang iyang mga signal light ani uh, L E D lights na gyapon guys. So og isa pa na Kuan ani na unit guys, advantage ang iyang ang iyang braking system, uh, non-A B S siya pero uh, puro na disc brake, front o rear naka disc brake na ni siya guys. So kumbaga safety na kayo ang iyang braking system. Kaya uh, kay bawo naman gid mo basta uh, disc brake, uh, pikit gid na kayo ang brake. So mao na guys ang atong uh, ma-share sa atong uh, unit. So kung kamo uh, nangita diha og uh, unit or nagplan mo na mokuha og uh, motor, uh, di ninyo ma-afford ang like P C X, so mag EASYRIDE one fifty P ra kan mo. Uh, para sa kuha, uh, di man nato uh, di man ako ma-afford ang uh, Honda P C X kay grabe man kataas ang iyang monthly installment. So diri nang diri na lang ko sa uh, EASYRIDE one fifty P, uh, P C X clone, kay ang ilang iyang uh, porma ani guys, mura gyud siya og uh, kumbaga diha gyud siya gikuha ang iyang hugis sa uh, P C X. So magkaiba lang sila og makina. Kay ang P C X uh, fuel injected, uh, tapos uh, A B S na ang P C X, uh, kini uh, medyo uh, matawag na to ni siya uh, ordinary lang ni siya guys. Kay dili man ni siya A B S o dili pud ni fuel injection, not fuel injected kini nga unit. So kumbaga pangmasa lang ni nga motor guys, affordable lang. Kaya ang uh, kantidad ani is uh, seventy-two thousand, samantalang ang uh, P C X Honda nasa one sixty K yun. one sixty K ang kantidad ato guys. So dili na to siya abot. So magpasalamat gyapon ta guys nga nisulod ang mga China bike, kay kung wala ang uh, nisulod ang China bike guys, so siguro dili ta maka uh, kuha og motor na ingon ani, kay dili man nato ma-afford ang uh, mga branded na motor. Pero guys, take note guys, ang mga parts karon guys, ang biggest supplier sa mga spare parts, uh, halo-halo na guys. Uh, naay China, naay um, Thailand, uh, murag na pa man gani siguro uh, India or Malaysia. So correct me correct me if I'm wrong guys. Basta ang ang mga motor karon guys, ang iyang ila iyang mga parts halo-halo na. So Ang Japan sa una, uh, mas grabe gitong mga unit sa una guys. Start two thousand, bisan na adtong two thousand five guys, mga unit X R M or unsa nga brand. So bilong pa na siya sa Japan ang mga spare parts ana. Oh. So karon ang China naman ang naghawak sa industry sa mga supply, biggest supplier sa mga motor guys. So mao ni. So pasalamat gyapon ta na uh, nisulod ang China sa atong uh, uh, area or dinhi sa Pilipinas. So naa nay mga affordable na uh, mga inani na motor. So sa pareha nako na medyo mababa lang ang income, so at least nakakuha din tayo ng ganitong unit. Kasi uh, kumbaga pangmasa lang ang presyo ng uh, ganitong uh, unit. So yan. <clears throat> Ang U-box nga pala dito guys, um, dako-dako na po diyang U-box. Pero ang masulod lang na helmet, ah, half lang na helmet guys, dili masulod ang full face helmet. Pero okay na, okay na kay sa uh, ibang uh, unit na gamay og com-, uh, compartment. So dako-dako na pud ang iyahang U-box area. So mora na akong ma-share sa about sa akong uh, unit guys, ang atong EASYRIDE one fifty P. Ah, uh, uh, suabe ang unit, solid build ang unit guys. So kung okay sa inyo yung ang akong uh, munting video guys, uh, ayaw kalimot lang pag-subscribe, pa-support sa ating uh, YouTube channel. Uh, pa-subscribe sa uh, ako ang channel guys. Like, share, uh, o uh, pakipindot sa notification bell para pirmi mo updated sa uh, susunod pa na nga mga video uploads pareha ani about sa atong E R one fifty P. So uh, God bless, and dinhi na lang siguro kutob ang akong um, uh, pag chika-chika about sa atong uh, EASYRIDE one fifty.